Hello! Hello mga kapango! Ayan, nandito po ngayon kami sa aming hasyenda. Hasyendang naiwanan na ng panahon. Ayan mga mi. Ayan, mangunguha sana kami ng kalamansi kaya lang wala pong bunga si kalamansi kundi ka karingot, katingot. Ayan, dahil puro pa siya, puro po siya mga bulaklak. Ayan mga madam.
Malilingkit pa nga.
Ayan, ang daming bulaklak mga mima. O, di ba? Ayan, ang dami niyang bulaklak mga kama, mamshi. O, ang dami po niyang bulaklak mga mamshi. Ayan, kung nakikita niyo yung mga puti.
Si Lester.
Mga bulaklak po yan. Ayan. Ayan, ganito lang po yung bunga na makikita namin, nakikita namin, maliit pa siya.
Nasaan na isang nakita ko? Malaki na rin yun.
Maliit pa po yung mga bunga, ayan o. Ayan, tingala. Sige, tingala lang. Tingala ng tingala. Maputol ang leeg.
Ito na oh. Yung isa.
Pwede na to? Pwede na siguro to. Makakaano na rin to sa toyo. Ito sa baba, oh. Ayan.
Kung sa mga toyo-toyo lang, eh, nakakadali na yan.
Ayan, ayan. Kahit papaners. Pahingi kami ng kalamansi. Ang hasyendang naiwanan na ng panahon.
Ito, ito, laki oh.
Kuhanin mo. Ayan, akyat. Sige, oh ha.
Ano ba anong sanga?
Akyat ka na. Ayan.
Dalawa.
I, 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 i.
Dalawa na rin.
Ang liliit ng bunga. Ayan, ayan.
Ayan.
Ayan, nandito po kami sa pinagbahayan. Pinagbahayan. Ayan. Ito po yung dating bahay. Dito po nakatirik yung bahay ng lola ko dati. Ayan. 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 May natira pa pong puno ng kalamansi. Ayan. At dahil doon, pahingi po kami. Ayan, humihingi lang po kami ng bunga.
Binanggit mo lang pangalan ni Lola, nagpakita yung tatlo.
Ayan.
Tatlong malaki-laki.
Ayan. Ang liliit pa niya, sayang naman. Ayan, hello, hello mga ka-mamshi, mga kamima, mga ka-Shopee.
Meron din sa siomay.
Ayan, Shopee, Shopee na.
Sausawan siomay.
May siomay nga pala ron. Parang yun ang iuulam natin na siomay. Ayan, may siomay nga pala kami sa bahay mga kamami. Kaya, ayan ang iuulam namin, siomay. Ikaw may bag.
Well, eh, bulsa.
Ayun, may malaki. Ay, wala.
Sa bulsa mo.
Mapipisa eh. Ayan mga kamima.
Saging. Puso, ang dami oh.
Pwede na yan.
Tara na.
Okay na yan. Ayan. Tara na. Nakalibre na ng limang pisong kalamansi.
Hmm. Yan, sila ang pala.
Limang pisong kalamansi.
Hindi guyabano.
Tara na. Wala na. Ang liliit ng bunga.
Papaya, wala. Hindi nakakuha.
Wala. Gusto pa niyang kumuha ng papaya. Ayan, wala na po. Ubos na. Kaya, may bunga ba?
Hindi.
Ayun, tumba.
Hindi.
Parang gusto niya pa kung kuhanin yung papaya. Ayun. <laughs> Tara na. Ayan, ganito na po yung aming dadaanan. Ito po yung nagiba ng bahay. Ayan. Pasyal-pasyal lang pag may time. Ayun, may papaya.
Papaya.
May papayang malinggot. Di carry.
Hmm? Ito.
Ayun.
Hindi pa rin.
Ayan, pwede siguro yan.
Hmm? Eh, doon ako sa may bakod, abutin ko.
Bahala ka.
Kanino ba yun? Bakod na yan.
Ito, oh. Kaso mura pa yan. Mapait yan.
Kaya nga.
Mapait.